I'm trying to be the first person to be with one thousand guys in twenty-four hours. Now, this isn't an easy task, finding a thousand people. So, women, if you can lend me your husbands for the day, that would be amazing.
Si Lily Phillips ay isang dalawampu't tatlong taong gulang na modelo mula sa Derbyshire, England, na nakilala sa kanyang kontrobersyal na karera sa industriya ng adult entertainment. Ipinanganak noong ikadalawamput tatlo ng Hulyo taong dalawang libo't isa, sinimulan niya ang kanyang online presence sa Instagram noong Marso taong dalawang libo't labing apat, kung saan nagbahagi siya ng mga larawan tungkol sa fashion at bikini modeling. Sa paglipas ng panahon, lumawak ang kanyang saklaw sa pamamagitan ng paglikha ng content sa OnlyFans, isang subscription-based platform. Dito, nakakuha siya ng malaking kita, umaabot sa higit dalawang milyon pound, at nagkaroon ng mahigit thirty-six thousand subscribers. Noong Oktubre taong dalawang libo't dalawamput apat, nagsagawa si Lily ng isang hamon na makipagtalik sa isandaan at isang lalaki sa loob ng isang araw, isang karanasang naitala sa isang dokumentaryo ni Joshua Peters na pinamagatang, I Slept with one hundred Men in One Day. Ang karanasang ito ay nagdulot ng matinding pisikal at emosyonal na epekto sa kanya, na nagresulta sa mga luha at pag-amin na hindi niya ito irerekomende sa iba.
Oh, you'd have to stand on business and be like, I'm so sorry, you've got to go, and like the awkward interaction of like you feel pressure to have to make them come if like you haven't spent enough time with them and feeling like they didn't, like you didn't give them a good time.
Sa kabila ng mga kontrobersya at negatibong reaksyon mula sa publiko, nagpahayag si Lily ng kanyang intensyon na basagin ang kasalukuyang record sa pamamagitan ng pakikipagtalik sa isang libong lalaki sa loob ng dalawamput apat na oras. Ang anunsyong ito ay nakatanggap ng iba't ibang opinyon mula sa mga eksperto at publiko, na nag-aalala sa mga posibleng pisikal at mental na epekto ng ganitong gawain.
I think sometimes like feeling so like robotic, like by the, I think like third year, you know, like when we're getting on a bit, I've got like a routine of like how we're gonna do this, and like it just sometimes you'd like disassociate and be like, <laughs> you know, like it's not like normal.
Bilang isang personalidad sa online, si Lily ay patuloy na humaharap sa mga hamon at kritisismo, kabilang ang mga banta sa kanyang buhay at panghaharas mula sa mga taong hindi sumasang-ayon sa kanyang mga desisyon.
To see her so visibly upset at the end of it all was really sad.
Sa kabila nito, ipinahayag niya ang kanyang pagmamahal sa kanyang trabaho at ang kasiyahang dulot nito sa kanya.
Lily then walked us through the process that she had repeated a hundred times that day.
Ang kwento ni Lily Phillips ay isang halimbawa ng mga komplikasyon at kontrobersyang kaakibat ng modernong industriya ng adult entertainment, pati na rin ang mga personal na hamon na kinakaharap ng mga individual na pumipili ng ganitong landas.
Come on in, make yourself at home, take your shoes off. I've got some um, hangers here if you wanna put your coat up. Come on in, where are you traveling from? Say, oh, lovely. Yeah, oh, it's so nice to meet you.
Ang ginawa ni Lily Phillips ay isang matinding halimbawa ng sukdulang komersyalisasyon ng katawan sa digital age.
I'll get you on the bed, make yourself comfortable, take off your trousers, and we're gonna have a fun time. And I'll give them the phone camera, just
Sa isang banda, may argumento na ito ay bahagi ng kanyang karapatang pumili kung paano niya gustong gamitin ang kanyang katawan at kumita ng pera. Gayunpaman, hindi maikakaila na ang kanyang desisyon ay may malalim na epekto hindi lamang sa kanyang sariling pisikal at mental na kalusugan kundi pati na rin sa pananaw ng lipunan tungkol sa sexualidad, dignidad, at self-worth.
Ang ganitong uri ng gawain ay maaaring magdulot ng maling pananaw sa kabataan na ang kasikatan at yaman ay makakamit sa anumang paraan, kahit pa sa pamamagitan ng mga ekstremong desisyon. Bukod dito, may malaking panganib ito sa kanyang emosyonal at pisikal na kalagayan, pati na rin sa imahe ng kababaihan sa pangkalahatan. Sa huli, ang isyu ay hindi lang tungkol sa personal na kalayaan kundi pati na rin sa epekto nito sa kultura at pagpapahalaga natin bilang isang lipunan. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, mangyaring mag-subscribe, like, comment and share. Maraming salamat po.